Hello mga loves, so nasa vacation pa rin tayo. Day 2 pa lang natin ngayon mga loves. Pero ang dami ko kasing ano, ang dami kong nababasa na comment mga loves. Tapos gumawa na naman siya ng ano, ng account niya. Binago ko na nga yung profile picture namin. Tapos binago rin niya yung profile picture mga loves. So gumagawa siya ng Telegram account. Sinasabi niya na ako yon na may surprise. So mga loves, kung mag-comment kayo sa aking YouTube channel or kung kahit saan man mga loves, tapos may nag-reply sa inyo via Telegram na sinasabi na ganito, ganyan, may surprise ako sa iyo, may ibibigay ako sa iyo, nanalo ka ng ganito. Hindi po ako yun mga loves. Wala po akong pinamimigay. Wala akong pinamimigay mga loves. Kung may ipamimigay man ako sa inyo, ia-announce ko yun sa inyo, okay? Hindi ako maghihingi ng kahit ano man kung meron akong ibibigay sa inyo. Kasi nga bigay eh, di ba? Once na nag-reply kayo dyan, sasabihin sa inyo na, let's say, nanalo ka ng iPhone 14 Pro Max, iPhone 15 Pro Max, mga ganon. O kung ano man yung napanalunan. And then sasabihin sa'yo, papadala sa'yo yung ano na to, yung cellphone, pero kailangan mong magbayad. Wag na wag kayong maniniwala mga loves, lalo na kapag hiningan kayo ng personal information like yung kompletong pangalan nyo, yung kompletong address nyo, yung cellphone number nyo. Do not give any important information mga loves. Wag na wag kayong magpapaniwala. <laughs> Magpapaniwala. So, kailangan kong gawin tong video na to para walang may scam, okay? Hindi ko alam kung bakit nag-i-scam. Kung pwede naman magtrabaho na lang. Ang scammer ba ay pagiging trabaho? Kasi kung oo, hindi kayo nakakatulong. Kung hindi, nanloloko lang kayo ng kapwa ninyo. Kaya sana, kung sino ka man na gumagawa ng Telegram account or ano man account ang gamit mo, sana na lang magtrabaho ka ng maayos, hindi yung nag-i-scam ka ng ibang tao. So once again mga loves, wag na wag kayo magpapaniwala kung sino man yung <laughs> nagko-comment sa inyo. Pag mag-comment kayo tapos kasabay nun, nagko-comment din siya na may sorpresa ako sa'yo, hindi po ako yun. Wag na wag kayong magpapaniwala kasi scammer po yun mga loves. Hindi ako yun. Nagkakaintindihan ba? <laughs> Huwag kayong magpapadala mga loves kasi ang hirap. <laughs> Mahirap na pag na-scam kayo. Wala akong pangbayad. <laughs> Ang dami ko rin nababasa ng mga message mga loves. Kaso hindi ko nga kayo ma-replyan. Kaagad, hindi ko kayo maisa-isa kasi nga nasa vacation tayo. Ayan ang aking asawa. Ayan. Tingnan niyo mga loves. Ayan, oh. <laughs> Yung nasa bakasyon ka, pero ini-stress ka ng scammer na yan. Tinaon naman niya na nasa bakasyon tayo. Naku po. Buwan nung nagtatrabaho na lang ng maayos. Ano eh? <laughs> Basta mga loves, inuulit ko, huwag kayo magpapaniwala, okay? Kape muna tayo kasi dito ay alas 4 na. Nasa, where we at, hon? Portland? We are at Portland? Portland. <laughs> So, nasa Portland tayo ngayon mga loves. Second day na namin. Abangan nyo ang ating mga vlog. Dahil dito nga tayo sa cruise. Abangan nyo. So, yun lang mga loves. Huwag na huwag kayong papaniwala sa scammer. Thank you so much. Bye!